Alam nyo, wait lang kasi medyo masakit kasi sa pakiramdam ng yung bang yung last money mo, 'di ba? Yung first time mong mag-invest sa product mo, tapos ang nangyari pa doon, nagka-deletse-deletse. Nagkanda leche-leche. Medyo sobrang naano lang ako, sobrang nasasayangan ako kasi, wait lang kasi medyo maingay yung ano. Okay, balik tayo. Yung binili kong top coat before, 'di ba kung napapansin nyo, transparent yon na bottle. Anyway, natapon ko na. Nasa mga 10 piraso yung binili ko doon. Ngayon, sa hindi ko kasi mapansin, hindi ko napansin na yung binili kong bottle is dapat hindi pala transparent yung bottle na paglalagyan mo sa lahat ng gel. Okay? Na, saka ko lang siya na-realize na lahat ng mga gel polish hanggat maaari tawag dito, nakaganito yung bottle niya. Ngayon, sobrang nanghinayang ako kasi yung 10 bottle na yon, sobrang ang laki na ng halaga ng nasayang doon sa 10 bottle na yon. Ngayon, ang iniisip ko ngayon kung paano ko siya ibebenta. Eto, itong bottle na to. Hindi ko alam kung ibebenta ko pa or iba-bargain ko or Baka ikikip ko na lang muna. Bibili na lang ako ng panibago. Ito yung part na medyo masakit sa pakiramdam ko kasi bakit? Nasayang yung bottle na yon. Do 10 piraso lang naman siya. So siguro sa ibang tao malaking maliit na bagay lang yun. Pero sa akin sobrang laki na kasi ng pinaglaanan ko ng panahon na to. Pinaglaanan ko ng pera, ng kakarampot na pera ko. Tapos, ang nangyari, hindi ko alam kung mabebenta ko pa. Ngayon, kung sakali mang mabenta ko to, siguro, ibabargain ko na lang. Hindi ko alam kung magkano na lang yung ibenta ko dito. Kasi, ang nangyari kasi, okay, maiyak-iyak pa ako ngayon kasi bakit sa texture ng napag-refillan ko ng transparent na bottle, nagkaroon siya ng ganito, tumigas siya sa loob. Which is, yun yung pinaka-failure na ginawa ko sa sarili kong bottle. Na dapat na-realize ko man lang dati na sana inisip ko muna ng maigi kung paano ko siya gawin o simulan. So, syempre, mainit yung ulo ko. So, sobrang sayang talaga. Tingnan mo na yung nangyari sa top coat ko. 10 piraso pa to. Yung nandito. 10 piraso. Siguro mga 9. 15 actually yung in-order ko dito. Ewan ko kung 15 ba. Kasi meron akong natapon eh. Talagang tumigas siya. Ngayon, yun yung pinaka-struggle sa part ko. Sa struggle na gumawa ng sariling brand. Kasi, hindi mo alam yung anong gagawin mo eh. Okay? Pero, okay lang naman sana kung gagamitin ko pa rin to sa client ko. Wala namang problema kasi alam ko na sa product ko to syempre eh. So, kilala ko pa rin kung paano ko siya gawa ng paraan para ma-apply siya ng maayos sa nails. Ngayon, ang problema ko lang, paano ko siya ibebenta. Ngayon, meron pa akong natitira ditong 9 na bottle na non-wipe top coat. Paano ko siya ibebenta? Ayan o, nasa daliri ko.
Gusto nyo ba? Ngayon, kung kayo tatanungin ko, yung mga nail tech dyan, gusto nyo ba i-bargain ko to sa inyo? Pero yung texture na makukuha nyo, eto. May iilan talaga na ganito na siya ka-thick. Ganito na siya ka-stick. Kung gusto nyong kunin, iba-bargain ko na lang to. Kaysa masayang to dito sa bahay. Ang ganda ng quality nito, non-wipe top coat ko. Maganda to. Sobrang eto talaga yung pinaka-recommended ko na non-wipe top coat ko. Maganda to sobra. Ngayon, ang problema ko dito, kaka-release lang ng bottle na to. Kahapon lang. Ayan oh. Pero wag kayong mag-alala. Kasi kapag sakali mang gugustuhin nyo pa rin kunin to, yung non-wipe top coat ko, ayan. Kung gugustuhin nyo pa rin kunin, kasi since meron pa akong 9 na natira, instead of 400 yung ibebenta ko dito, siguro 250 pesos na lang. Kung sino mang may gustong bumili, 250 pesos na lang. Okay? Pero syempre yung transpo, ay yung delivery fee sa inyo pa rin. Ngayon, ang balak ko kasi dito is mag-order na lang ako ng panibago. Okay? Or it's either kung wala mang kukuha, automatic, ako yung gagamit. Yan yung pinaka-part na masakit sa akin bilang brand owner. Kasi mahirap po sa part ko yung nagkakamali talaga ako. Oo. Wala. Sayang. Ngayon, mag-TM kayo kung sakaling gusto nyong kunin to. Non-wipe top ko to. I-demo ko to ngayon sa live TikTok ko. Mag-follow ka. Tingnan mo yung live ko. I-demo ko kung gaano kaganda to. Okay? I-discuss ko doon kung gaano ka-quality yung makukuha mo dito sa top coat na to.
Okay? May 15 ml yung dami neto. Ganito siya kadami. Okay? Ang pinaka original ano niya, 15 ml. Ganito siya kadami. Okay? Yan. Para mga 2 inch yung size ng ano sa pinaka-daliri ko. 2 inch yung pinakahaba niya. Okay? Yan, ganyan siya ka ano, kapal. Ila-live demo ko to sa ano sa TikTok, mag-follow ka. Non-wipe top coat recommended ng Me Time Studio. So ngayon, anong gagawin ko dito sa 9 na tira? 9 na natira na top coat. Diba? Mai-stock to sa ano ko, sa bahay. Dito sa bahay, mai-stock siya. Pero magagamit ko to sa client ko. Wala akong problema kung client ko yung gagamitan ko kasi maganda pa rin yung quality neto kapag ako gagamit. Ang problema ko lang, meron akong natira dito. Paano ko to ibebenta na yung quality ng nasa loob is sobrang thick na. Gawa nga ng yung pinagtransferan ko ng top coat ko before is transparent. Hindi siya nakaganito since late ko na kasi na-order yung bottle. Kahapon lang siya dumating yung bottle. So, as you can see, ito na yung finalized na itsura ng bottle ko sa non-wipe top coat ko. Mga beb, recommended to. Panigurado, panis lahat ng mga top coat na nasubukan nyo before. Panis lahat yan. Ito talaga pinakamagandang quality ng top coat na makikita mo sa buong buhay mo. Kung meron pa mang isang top coat na nakikita mo before, nagamit mo before, or even hindi mo pa nakita before, you should try this Me Time Studio na top coat. You gonna try this. Kasi, tawag dito, quality po yung dinideliver ko sa client ko. Rather than, neither than yung price. Medyo pricey nga lang talaga yung original price nito. 400 siya. So, since naka-bargain siya ngayon, meron akong 9 piraso, kunin mo na 250 pesos. Kung gugustuhin mo pa rin tanggapin yung quality na to. Kahit ganito siya ka-thicky, stick.
Pero once na i-apply mo to, walang problema. Okay? Hindi ka mamomroblema. Bakit? Kasi as a nail technician, ikaw mismo marunong kang tumingin kung paano siya i-apply ng maayos pa rin. Kahit na ganito yung nakuha mo sa akin. But anyway, walang problema. Huwag ho kayong mag-alala kasi gagawan ko pa rin ng paraan to para soon maka-on hand pa rin tayo ng magandang quality na ibibigay ko sa inyo. Ngayon, please do follow me sa YouTube, sa ano nga na? TikTok account ko. Magla-live demo ako ngayon din. Mamaya-maya pagkatapos ko dito. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung quality ng non-wipe top coat natin kumpara sa other brands. Kung meron mang siyang similarity, at least meron tayong options para subukan man lang yung quality ni Me Time Studio. Diba? And scratch-free siya. Ibig sabihin, kapag scratch-free, hindi siya basta na nagagasgas kapag ka nailapat na siya sa pinaka-nails ng client. Okay? It's very long na nawi-wear siya kasi sobrang shine siya sa kuko ng gel polish. Ganon siya. Tsaka dust free, stain free. Kahit siguro mga white yung polish na gel polish ang ilalagay mo, hindi siya basta nagye-yellow. Kasi ano siya, stain free siya na non-wipe top coat. So, as I mentioned, non-wipe top coat, ibig sabihin, hindi siya automatic nagsha-shine siya. Kumbaga parang hindi mo na siya kailangan pahiran ng tawag dito, alcohol. Kasi minsan may iba na top coat nag thick or tawag dito, malagkit pa siya. Eto, non-wipe top coat na nga eh. So, hindi siya malagkit. Right after mo siyang gamitin. I tell you, maganda siya. Kung sakali mang masubukan mo, kahit naka-bargain man to, kahit naman ganito yung naging itsura na ngayon ng top coat ko, okay? Sa sobrang katagalan na na-stock dito sa cabinet ko.
Ayan. Ganyan na yung itsura niya. Pero once na, okay, uulitin ko. Once, medyo nagbabubble-bubble lang siya, yung pinaka-ano niya. May konting bubble lang siya. Pero once na nai-apply mo na to sa nails ni client, gumawa ka ng paraan na hindi siya magbubbles. So, you need to spread out sa layer ng pinaka-nails niya. So, meron po akong natirang ditong iba-bargain siguro, or siguro I'm gonna keep it kung sakali mang walang bibili. Though on hand po siya, pwede mo na siyang kunin for only bargain 250 pesos non-wipe top coat ni Me Time Studio. Okay, I'll show you later on sa TikTok live ko. Mamaya-maya, magla-live ako mamaya-maya. Ay. Malungkot ako. Sobrang, parang ang laking loss na sa akin yung nasayang na pera ko dyan. Sa 9, 15 pesos actually yung binili ko dyan. So, ayun, ganun naman nga talaga yung buhay. Minsan nagkakamali. Yung kahit na gaano ka pa ka-ready, may pagkakataon talaga na wala. Susubukan, susubukan talaga yung pasensya mo. Kanina pa ako naiinis sa sarili ko, seryoso. Kanina pa ako naiinis. Paano ko to ibenta? Paano ko to i-distribute ng ganito yung... Ay. Aha. Pero maganda yung ano, yung bottle ko, diba? I'm very happy. I'm very proud of my product. Bakit? Kasi nakaka-release na po tayo ng sariling ating non-wipe top coat. So, please support nyo. Kasi kapag nasubukan nyo naman yung product na to, babalik-balikan nyo ho talaga. Babalik-balikan nyo talaga. Okay? Kahit na ako naman eh. Hindi ko naman siya basta isi-share ng hindi ko na subukan ng matagal eh. 'Diba? Me Time Studio na yan. So, ayun. Masaya ako kasi, ayun, meron na tayong product. Then, punta na tayo sa, sa TikTok. Okay, magsasama-sama tayo doon. Mag-live.